Yan guys, ngayon bibili naman ako ng ano, sabon panlaba. Sabon panlaba dahil maglalaba ako. Ayan, pipili ako ng sabon panlaba dito. Ay, ito lang. Ito na lang. Ito, 2-in-1 laundry detergent fabric softener. Testingin ko to. Purple, di ba? So ito, guys, itong tindahan ito, ano to, 99 cents ito. Dito mura yung mga bilihin, 99 cents lang. Kaya makakatipid kayo. Ako, kumuha ako ng ano, panlaba. Testingin ko doon sa laundry. So, yun na nga. Ito, dala-dala ko na. Ayan. Ayan, pipila na. Pila-pila time. Ayan. Face mask daw. Meron tayong face mask, bro. Ayan. Guys, ito na. Nabili ko na yung sabon. Pwede na tayo maglaba. Ayan, pwede na tayo maglaba. Ayan, lapag muna natin. And buksan natin to. Okay. Ayan, ang laman. Pasok natin yan. Baba natin yan.
And kailangan guys, hiwalay yung ano, yung maliliit sa malalaki. So, ito, salang na natin. Ayan. Yan yung mga maliliit. Diba? Diba? Easy. Ayan. Okay ba ang laba-laba dito? <laughs> Ganyan lang, papasok mo lang, laba-laba na. Oh. Ayan. Okay ba? Laba-laba natin dyan, oh. Ayan, oh. Pasok mo lang. Ayan. And then, sarado mo yung pintuan. Meron pa ba? Ito, naiwan. And then, hulog tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. And select. Select natin. Warm lang. Okay. Then, start. Tama sa sabon. Ayan. Nandun yung malaki. Ayan.
Habang nag-aabang po tayo ng ating nilalabhan, ayan, maglalagay naman po tayo ng softener. Meron po tayong mga softener. Saan yung isa? Ito. Ito naman po yung isa. Ayan. Ayan po yung isa. Lalagyan na ng softener. Bakit nilagay ko ng softener? Ayan. Lagyan natin ng softener. Softener po. Ito po. Pampalambot at pampabango. Okay? So, may dadaan po dyan. Ubos ang softener. Ibalik sa plastic. Ayan. Guys, ito naman yung token. Ito yung token na ihuhulog natin doon sa dryer. O, ito. Dito natin yung unang lagay. Dito tayo sa akin. Lalagyan na natin. Kailangan bubukahin yung mabuti. Buka-buka. Ayan. Lahat, sasalang na natin. Lahat, lahat. Ilalagay na natin lahat. Para isang salangan na lang.
Diba? Jacket. Grabe talaga ang buhay dito. <laughs> Ayan. Nakakatawa. Maglaba ako mag-isa. Ayan. Aayusin mo yung damit mo. Pasok mo ganyan. Ayan. Pasok mo lang ng pasok. Ayan ang buhay. <laughs> Ayan. Guys, patig. Kasi may gusto ng patig. <laughs> Uniform mo. Pasok ka dyan. Pasok. Ayan. Medyo malapit na ako matapos maglaba. Hinihintay ko na lang na ma-dry yung damit at ready na yon. Ready na yon. Ganito lang maglaba dito. Ayan. Easy easy. Susuot mo lang yung mga damit mo sa mga machine na ganyan at okay na. Diba? Hindi ka na magkukusot, hindi ka na magpupukpok. Pero, hindi ko alam kung malinis. Joke lang. Malinis yan, sigurado. Malinis yan. Yan, ganyan dito maglaba sa Las Vegas. Yan, daming mga machine dito. Nakakaantok. Nakakaantok maglaba. Pero, ayun, may TV. Oh. Pwede kang manood. May TV. Habang naglalaba ka, pwede kang manood ng TV. Ayan. Ayan, guys. Ganyan maglaba sa Las Vegas, guys. Ganito. Ayan. Kaupo ka lang, simple. Ayan, ganyan-ganyan ka lang, simple. Diba? Lalaba ka lang. Hihintay ka ng oras. Kailan matutuyo yung damit mo. Ayan. Ganyan. Pag maglalaba ka sa Las Vegas, ganyan ka maglalaba sa Las Vegas.